Simba ka ng simba, di ba? Dasal ka ng dasal. Tapos bastos kang animal ka. Alam mo, yung pagdadasal mo, sana sinasamahan mo ng magandang ugali. Ang tawag kasi dyan, moral licensing. Meaning, kumukuha ka ng lisensya na maging salbahe, maging animal, maging pasaway, and ang justification mo, "Oh, nagsisimba naman ako eh. May lisensya akong maging masama sa kapwa ko tao." Ganyan ang paniniwala mo, oh, tutustahin ka sa impyerno, maniwala ka sa akin. Hindi tayo pwedeng dasal-dasal lang. Hindi tayo pwede na pasok-pasok lang tayo sa simbahan at feeling na natin banal na tayo. Hindi eh. Para maging banal ka, para maging mabuti ka, maging align ka sa turo ng Diyos, you do it through showing it by your action. Sa action yan magkakaalaman. Mas mabuti pa yung ikaw ay mabait, may respeto sa kapwa mo tao.